Ako nang siya ikuan. Kini siya gitubag jud ka sa baraha nga mulambo ba gid ka. Kay big amount of money and success. The, the cards won't lie. Ikaw gid ang pili sa imong baraha. Kini siya naay laki galagot sa imo. Lagot kaayo.
Galagot.
Oh.
Sabi
Salve.
Galagot sa imo kay na lagot
Igsuon akong laki. Ah, kana akong gi kana siya may akong ginatabangan permi nga mo siya ate.
Kinilabutan tuloy ako.
na lagutay siya sa imong tingin. <laughs> Hambugira daw kuno ka.
Oh, Salve.
Kaya?
Ah, wala man gid siya nag-open sa ako ah.
Wala na siya buwan. Si Salve.
Kinilabutan tuloy. Medyo pa tayo nun eh.
Ah.
Murag ikaw pa nagtabang, ikaw pa dautan.
Oo.
Oo.
Gi ginangod nako.
Ha?
Ginadugtungan iyang kinakay fifty.
Pero nga kay suko siya sa imo ko kana bitong
Suko jud siya kay wala naman ako siya dawata.
Suko siya ka suko siya kaayo.
Wala ko siya dawata, Jay.
suko na siya. Hmm.
Ako jud siya, alam nila, oh, hindi, hindi ko talaga siya tinanggap. Kasi sabi ko, sobra na. Sobra na yung ginawa niya.
Sobra.
So, yun ka, tinaningan siya og eight hours sa doktor. fifty-fifty na siya. Dahil sa pera na tinulong ko, nabuhay siya. Pagkatapos sasabihin niya, binuhay siya sa pera ng demonyo.
Ay shit, ay te, grabe naman yun.
Mm.
Tapos ngayon, pinabayaan ko, pinakain ko pa yun. Binilhan ng gamot lahat. Lahat ng medicine niya na hanggang kailan siya mag-take niyan, binili ko lahat yun in one time para lang hindi maputol yung medication niya.
Mm.
Mm.
And then, binilhan ko siya ng grocery. Every month yun, every kinsinas katapusan para naa jud siya makaon. And then after that, wala na, nag, nag ano na kami ulit, nag-rumble na ulit kami, so pinabayaan ko siya. Nung napabayaan ko siya, bumalik ulit, Las Piñas ako last year.
Mm.
Bumalik siya, nakita sa C C T V. Sabi ko, ayoko na talaga. Pinaban ko yan sa Las Piñas, kaso sabi nga ni Enoch, te, sabi niya, tulungan mo na lang te muna baka sakaling magbago. Kasi awang-awa nga sila. Hindi pa alam ni Enoch kung ano yung story. Bukod kasi dun sa muntik na siyang mamatay, before pa lang, alam nila ni Manang yan. Ako na nagsuporta niyan. Mula nung manganak ang asawa niya, dalawang
Ah.
Binilhan na sila ng bahay, lahat.
pinilhan ng bahay, pinaayos na lahat, sinuportahan ang pagkain, ang ginawa, bininta ang bahay.
Oh my God, te.
And then after that, binigyan ko ng thirty thousand kasi sabi ko magtindahan.
Ay ngano pa.
Nawala. Walang tindahan.
Ay Ginoo ko.
And then nagkasakit siya, yun na yun, nag fifty-fifty siya.
<coughs>
Pinagamot ko, which is five hundred eighty thousand ang nabayad ko lahat sa ospital bukod sa mga gamutan niya. And then nung eto na ngayon, bumalik ulit sa bisyo. Pagbalik niya sa bisyo,
Nagda-drug siya.
nagda-drug siya.
Hmm, malas man na te.
Ngayon, itong huli,
Mm.
Malas.
mo ni siya, kat, itong huli, eh, hindi ko na siya tinanggap. Bumalik sa apartment. Sa apartment ko pa, galing ko lang. Hindi ko na talaga tinanggap. Yan yung ngayon nasa Batangas.
Malas.
Kaya magkaaway kami, yan at saka yung kapatid naming babae.
Kapatid na isa.
Malas.
Hmm, kita mo. Hindi talaga pa.
Mao ang gahatag sa imong dako nga problema.
Pero yung kapatid naming babae, yung inano nga niya,
Basta ang giingon dili pa daw okay, dili
Dili pa okay eh. Ayan oh.
hindi pa okay.
pa okay.
Five.
Dito sa Bamban, hindi pa din.
<coughs> Ate, basig di na magdugay imong igsuon nga laki.
Ama, mawala no.
Mm, pusilon na.
Na, sabi ko na nga ba eh.
Ay, tumayo talaga ang balahibo.
Pusilon na siya. Nanta ka.
Sabi sa'yo eh.
Iphan lang ta kay kuan basig dili na matapos ang karon nga tuig.
Na. Oo, kasi kinanta niya yung ano nila dun eh. Kaya nagtago-tago yan eh.
Kinanta kasi niya yung
Ala
Kinanta niya yun.
pinakaano nila.
ka Ginoo nanay.
Kasi ano yan eh, ano siya eh, ano yan eh, palit ulo.
Palit ulo yung paglaya niya.
Nakulong kasi yan eh.
Mm. Mao nang giingon karon na man gid may istorya ni ate ana.
Pero dili dagay may madamay ani. So,
Dili lang gid siya tama imong desisyon nga dili mo siya dawaton.
Di na ako, andyan ako.
Kay ngano madamay.
dili dagay tumato sa balay.
<coughs> Madamay mo.
Dili to siguro nang hadlok tong manang balay.
Basta ayo paglikay lang nimo.
Wala naman siyang income.
Nakabalo siyang giadmit diri niya. Basig ato dito mga bata.
Ay dili, siya, siya mismo mo'y, siya mo'y pusilon.
Siya man mismo. Mm.
Siya kay siya.
Basta ingnan ta ka, di na ko matingala nga moingon ka sa akong J. Nagluksa mi karon kay gipusil ako igsoon. Ingnan ta ka ha, klaro kaayo. <coughs> Sa imo walay problema. Swerte ka kaayo. Kung unsay imong nagawas nga mga kwarta mo balik sa imo gyud.
Time.
Thanks God.
Naa klaro kaayo. Ambi ang gunting bi ug kuan kanang imong mapangayo.
Thanks God, Che. Salamat, Jud. Asan?